Representative Toby Tiangco. Magandang umaga po, sir. Congressman, good morning po.
Yes, magandang umaga po, D J Chacha.
Oo, medyo mahina lang po ano yung uh, dating niyo po dito sa amin, Rep.
Ah, sandali po, ah, sandali po.
Oo, ayan, mas malinaw na po.
Sandali, ah, subukan ko.
Maraming Ayan, better line po.
Yan, ngayon po, ngayon po, kamusta po?
Maraming salamat. Uh, Representative, um, ito nga po, no, kahapon, uh, dun po sa pagdinig ukol po dito sa budget ng uh, Pangulo, um, uh, na-cite po itong parliamentary courtesy para nga maipasa na ng mas mabilis ito pong budget sa opisina po ng Pangulo.
Okay.
Though may mga nag-object sa hanay po ng Makabayan Bloc.
Opo.
Ano nga po ba ang uh, dahilan kung bakit po ito po ay uh, sinite nyo po, itong parliamentary courtesy? Para mas maintindihan lang po ng mga kapatid natin.
Ay, una po, okay, una po, liliwanagin ko, ako po ang nag-chair, ako po ang uh, nag-preside over the budget, the budget briefing. Ang ibig sabihin po nun, kung ako po nag-preside, hindi po ako pwede mag-motion to extend the parliamentary courtesy. So, ang nangyari po nun, pagkatapos pong mag-present ng uh, Office of the President ng kanilang budget, meron pong isang kongresista na nagpa-recognize. At syempre, recognize po natin at ang motion po niya is to extend the parliamentary courtesy being extended to the Office of the President. So may motion po. Since may motion, tatanungin po natin kung meron magsa-second to the motion. Meron naman po, madami po. At tatanungin natin kung may mag-o-object. So dahil nag-object po yung Makabayan, ang mangyayari po nun ay magbobotohan. At ganoon naman po lahat ng pinagdidesisyonan sa House, kung ano po yung boto ng mayorya, yun po ang masusunod. Yun po ang makikarry. So ganun po ang nangyari doon.
Oo, tama no, si Representative Bernos po ng uh, Abra ang nagmosyon nito at gano'n na nga po ang nangyari. Pero para mas maintindihan lang natin, kasi ang ibinabato po ngayon ng ilang mga kritisismo nito sa nangyari pong hearing kahapon, kung nagkaroon po ng pagbusisi maigi sa budget ng Office of the Vice President, bakit hindi po natin gawin din ito sa Office of the President?
Yes. Mm-hmm. Alam niyo po, kung ako po tatanungin, mas mabuti pong magkaroon ng um, tanungan doon sa budget briefing. Di ba po, dahil bilang sponsor po, ang mangyayari po niyan, dalawa po ang proseso ng budget natin. Number one, yung budget briefing, kung saan yung mismong uh, um, in, uh, in all other departments, ang pinapa-appear po doon talaga is the head of the department, di ba po, mga department secretary. Yan po yung budget briefing. Pagkatapos po niyan, pupunta pa po yan sa plenaryo. Pagdating po sa plenaryo, ang sasagot sa lahat ng katanungan ay yung sponsor. In this case, sa Office of the President, ako po ang sasagot.
So bilang sponsor, lahat naman siguro ng sponsor, mas mabuti, mas gusto nila na marami nang itanong doon sa budget briefing para mas konti na lang ang sasagutin doon sa plenaryo. Kasi po, sa budget briefing, uulitin ko, ang sasagot po doon is yung head of agency. Or in this case, dahil nga parliamentary courtesy is extended to the Office of the President, lahat po naman ng presidente hindi naman po pinapa-appear at pinapayagan yung executive secretary ang mag-appear. Okay? So yun po. So kung, kung doon pinayagan magtanong at sasagutin ng executive secretary, ang ibig sabihin po doon, pagdepensa ko po ng budget doon sa plenaryo, mas konti lang po itatanong, di ba po? So siyempre bilang sponsor, lahat naman ng sponsor gusto um, itanong na ng itanong doon sa budget briefing. Kaya nga po meron budget briefing. Kasi pag naliwanagan sila doon sa sagot doon sa budget briefing, hindi na nila itatanong yan sa plenaryo. Ngunit nga, dahil may motion at ito'y seconded at may objection, nagbotohan, hindi naman tayo pwedeng magdidesisyon salungat doon sa kagustuhan ng karamihan ng miyembro ng komite.
Mm, Kanina kasama po namin ano, si uh, Representative France Castro. Isa nga po sa nabanggit niya, um, binusisi yung tungkol sa confidential funds ng O V P.
Mm-hmm.
Meron din po niya ng Office of the President. At uh, importante daw po kasi maalaman din talaga ng bayan kung papaano nga ba ginagasta syempre din ang pera ng bayan.
Mm-hmm.
Ano pong tugon niyo doon?
Okay. Ang difference po niyan is kung makikita niyo po doon sa hulihan ng uh, doon sa bandang huli ng committee hearing, though it was already terminated, yan po ang siniguro ko doon sa sa um, Office of the President, doon sa kanilang Finance Department. Tinanong ko sa kanila, meron ba kayong A O M or Audit Observation Memorandum tungkol dito sa intelligence funds at tungkol doon sa confidential funds? So sabi naman nila wala. So yan po ang difference kasi doon po sa Office of the Vice President, meron pong notice of disallowance. Anyway, kahit wala pong um, notice of um, disallowance o kahit walang A O M, eh sasagutin po natin lahat ng tanong nila pagdating po sa plenaryo. Kaya nga, um, pagkatapos, di ba ang nangyari po no, na-terminate, pero hindi po natin sila pinigilan magsalita. Binigyan natin sila ng laya na sabihin kung ano yung gusto nilang sabihin. Dahil alam ko, itatanong nila yan sa, sa plenaryo, so mas mabuti nang makapaghanda yung Office of the President para mabigay naman sa akin yung mga kasagutan doon sa tanong na yon. At kahit anong tanong ang gusto nilang tanungin sa plenaryo, ay sasagutin po natin.
Si Chacha po, ah, ano eh, um, nag-iisip-isip dito, ano, ah, Congressman Toby, kasi, oo, oo, kasi, <clears throat> ah, <clears throat> kasi pinaliwanag mo nga na bilang chairman, eh, nagmosyon itong isa na i-terminate na natin ito bilang respeto sa tanggapan ng presidente dahil may nag-object, so divide the house, di ba?
Yes, Manong Ted. Yes, good morning. Mm-hmm.
So yun ang naging, yun, oh, yun ang naging resulta.
Yes, opo.
Ngayon, eto Chacha, ano, tama Congressman na sa plenaryo, bagamat sabi ninyo, o sige, doon tayo magkita-kita sa plenaryo at doon kayo magtanong ng mga bagay na yan.
Opo. Mm-hmm.
Doon naman, nobody can prevent a member of the plenary sa House na magmotion din to terminate, di ba?
And um, tama po kayo.
<laughs> Di ba? Di ba?
Um, anyone can raise a motion, but if you will, if you will um, look at the budget hearing yesterday, yung mismong majority leader na po ang nagsabi na um, sige po, yung mga katanungan nyo, eh papayagan kayo mag-interpellate doon sa plenaryo.
Yes.
So ibig sabihin po, may assurance na lahat ng tanong nila ay papayagan po sila sa plenaryo.
Hmm.
Mismong majority leader po ang ang nag-kakalendar ng mga magtatanong, nag-aayos po niyan, nagbigay po siya ng assurance.
Opo. Yes, yes. Opo, opo. Yes, opo. Nagbigay siya ng assurance, but again, that assurance is not a guarantee ah, to, di ba, to prevent any member of the House in plenary to move that we terminate, di ba? <laughs> Ganon din yan eh. Pwede pa rin sagasaan practically. Ito ho, ito yung disenyo ng ating demokrasya, di ba? Pwede kang minority, pwede kang minority, magsalita ka dyan, bigyan ka muna ng ilang oras o ilang minuto, and then, o sige, tapos ka na, pagbotohan natin to, talo ka.
Tama po kayo.
Tapos yun, yan po yan, di ba?
Uh, tama po kayo, Manong Ted. But I, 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 I hope that does not happen. Sana bigyan sila ng pagkakataon.
Mm.
Because if you will recall, kaya nga inuulit ko kahapon, di ba, na-terminate na po.
Mm.
Dapat pagka-terminate, eh, suspended na po.
Mm.
Pero bilang chairman, I liberally interpreted the rules to give them leeway.
Mm. Opo.
Pinagsalita ko po yung tatlo, um, binigyan ko ng oras.
Mm.
Bakit po ginawa yon?
Opo.
If you will recall, um, pang-apat na balik ko na ngayon sa, sa Congress, di ba, nagtatlong term ako, nag-mayor ako, tapos bumalik ako.
Mm. <clears throat>
In the pre-previous terms, sa eight years doon, hindi po ako parte ng mayorya. Kaya alam, hindi ko po gusto na hindi pinapagsalita yung hindi parte ng mayor.
Minority.
Hindi rin ako minority noon, Manong Ted, independent po ako noon eh. So mas mahirap pa yun, di ba?
Mhm.
Wala ka, hindi ka majority, hindi ka minority, independent ka lang. At uh, syempre, may mga na-experience tayong ganyan. So ayaw naman natin gawin. Kaya nga, I extended liberality, pinagsalita ko sila.
Okay.
Hindi ko sila pinigilan magsalita, though terminated na po.
Mm.
At syempre, um, we have to take it with a grain of salt.
Okay. Mm.
Eh, na isipin natin, let us uh, presume na lahat naman ng nagtatanong, eh gustong mapabuti yung budget, di ba? So sagutin na lang natin.
Mm. Okay. Anyway, sige po. So, eh, uh, kailan ho ba ah, ang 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 break po ninyo, no? Ah, para ho sa filing ng Certificate of Candidacy ay September twenty-eight, sir? Tama ba?
Yes, uh, ganito po yung kalendaryo niyan. Um, sandali po ah, tignan ko lang yung kalendaryo ko.
Mm.
Um,
Mm, mm.
September sixteen, magsisimula na po. On Monday, magsisimula na po yung plenaryo ng, uh, ng mga department.
Okay.
Dahil today po, today is the last day of the uh, budget briefing. Dapat nga po yan kahapon yung last day kasi traditionally, di ba po, ang huli lagi is yung Office of the President ang huli.
Mm. Mm. Mm.
Um, kaya lang, di ba, magkakaroon ulit ng isa pang budget briefing ngayon doon sa O V P.
<clears throat> Mm.
Kaya today po yung huling uh, araw ng budget briefing.
Okay. Opo. Sige. So, mm.
And then, September sixteen, um, pupunta po kami sa plenaryo.
Okay, ito na po yan, no? Kasi nga, ano na ho eh, magkakaroon po ng break uli uh, ang, ang Kongreso. Sige po, kaya kami tumawag sa inyo para lang mapakinggan ng ating po tagapakinig yung panig po ng presiding chairman dito sa binabanggit yung dahilan kung bakit po nangyari nga yung termination na iyon. So, uh, Congressman uh, Toby, uh, alam po namin ano, na dito po kay O V P may basis nga kasi may C O A eh, audit uh, observation, di ba? Meron pong disallowance.
I mean, I, I, ang sinasabi ko po, that was the basis on, on why they did not um, extend parliamentary courtesy.
Yes, yes.
Yun po yung naging dahilan nila.
Yeah, yeah, opo. Opo, yes sir, yes sir. And I, I sincerely respect that, ano ho, kasi may mayroong, yun ang kaibahan dito eh.
Opo.
Pero kapag po pinag-uusapan na, halimbawa po dito, yung pong mga binabanggit po ng mga foreign policy na gustong itanong po ni Congresswoman Brosas, no? Yung pong usapin po ng ating approach sa pakikitungo po sa China, et cetera, sa West Philippine Sea, do you think it's a valid issue for the O P to answer?
Mm-hmm. Mm-hmm. Definitely po. Definitely. I, I, uh, definitely.
Okay?
Kaya nga sabi ko, pwedeng-pwede naman sagutin yun eh.
Okay.
Yung ano ba yung foreign policy, ano ba yung policy um, sa China.
Okay. Okay. Mm.
Definitely po. Kaya nga, di ba, nung huli, sabi ko nga doon sa Office of the President, sabi ko kay E S, um, pakisabihan yung staff nila to take note of all the uh, manifestations para masagot namin sa plenaryo.
Okay. Mm. Okay. Okay. Okay.
At humingi nga po sila ng transcript ng meeting para mapaghandaan lahat ng concern.
Sige. But unfortunately, in plenary, you are only going, pardon for the word, you are only going to parrot what will be, di ba, what will be said by the Office of the President.
Uh-huh.
Meaning, hindi, hindi, ang, kasi sa, sa, sa committee, hahayaan mo na si Lucas Bersamin, si E S, ang sumagot sa katanungan ng miyembro ng Appropriations Committee. But in plenary, hindi sila, kundi ikaw lang ang magsasabi sa ibubulong sa'yo, di ba?
Tama po yun kasi po sa plenaryo po, di ba, hindi po pinapayagan ng ating rules na magsalita ang non-member.
Yes. <laughs> Oo. Opo.
Kaya yun po yung binabanggit ko kanina, Manong Ted. Sabi ko, each and every sponsor would like na sumagot yung, na ma-explain na yung mga issues doon sa sa budget briefing pa lang.
Yes, okay. Mm. Mm. Mm.
Kasi mas kokonti na lang ang ipapaliwanag ng sponsor.
Mm. Okay.
In this case, ako po yung sponsor, uh, mas konti na lang sana ipapaliwanag ko doon sa ano.
Oo.
But syempre, we have to respect the parliamentary courtesy extended at yun naman po ang napagkasunduan ng mayorya.
Mm. Opo. Oo. Oo, kasi nga po, yun po ang unfortunate dito, no?
Na bagamat gustuhan ninyo sa kanyo, mabawasan na kayo ng mga sasagot at mga tanong sa inyo, hindi na pagbigyan. Kasi importanteng issue rin po naman, kung ako'y nandun, tatanungin ko si E S Bersamin, ano ba itong sigalot ng National Task Force on West Philippine Sea at saka yung National Maritime, di ba, Council na nagtatalo-talo ngayon under the Office of the President. Yung mga ganong bagay, sana nga mas maganda, napakinggan natin si E S ang sumagot, di ba? Kasi siya mismo, ah, siya mismo ang timon dito eh. Pero unfortunately nga kaninyo, eh, hindi pinagbigyan because of parliamentary courtesy, di ba, <laughs> Congressman Toby?
Hindi naman po, hindi naman po hindi pinagbigyan. I think the House wanted to show a, ge- a good gesture ng parliamentary courtesy.
Oh, yes. Yung nga po.
Pero yung um, lahat naman po ng rinaise na issues ng ating tatlong kasamahan ni Congressman uh, Brosas, Congressman Castro, at Congressman Raul Manuel, kung papakinggan niyo, lahat naman talaga pwedeng sagutin, di ba po?
Mm. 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 Okay.
It's foreign policy, lahat naman yung kaya natin sagutin.
Opo, opo, opo. Yes. Okay. Sige, sa last, opo.
Wala naman to doon hindi natin kayang uh, sagutin.
Sa last, sa last, sa last point, sa last point lang, Congressman Toby. Ah, Sir Toby, kahapon doon sa listahan ng mga ano, interpellators, ilan ang minority? Talagang tatlo lang sila.
Um, hindi. Uh, kung tinatanong niyo po ba ilan ang ilan ang uh, minority?
Minority kahapon present. Oh, kasi usually ikaw na chairman, meron ka na listahan diyan eh. Sino ba itong gusto mag-interpellate, di ba? Ah, nakalista yan eh. So kahapon po, tatlo lang talaga.
Um, hindi ko po na mukha, tila ganon, but I cannot uh, be sure, no, Manong Ted.
Mm-mm.
Kasi di ba nung binigyan ko ng time na mag-manifest, tatlo lang po silang nagsalita.
Mm-mm. Oo. Pero doon sa, uh, uh, wala ka listahan.
Di ba po? So, open naman po yung manifestation, open naman po yung manifestation sa lahat eh.
Ah. Ah, okay. 'Di ba kasi 'di ba, oo, 'di ba kasi Toby, 'di ba, may- ang chairman ka, presiding ka, meron diyan eh.
So,
'Di ba yung napapalista uh, uh, according to arrival, 'di ba?
tama po yon, tama po yon according to arrival, but
<laughs> Tapos dan nakalagay diyan, minority, majority, minority, majority. So kahapon tatlo lang itong minority.
sila lang po yung nagsalita. Hindi ko alam kung meron pang ibang nagpalista.
Okay. Opo, opo, opo.
Dahil inaabot po yan sa amin ng Committee Secretariat. Eh, kahapon wala naman pong inabot yung Committee Secretariat na, na nag-object lang sila.
Ah, wa-
Kaya binigyan ko sila ng panahon na mag, uh, magsalita.
ah, wala talaga.
And the tradition there is nauuna po lagi yung minority and then majority, then minority, then majority.
Okay. Opo, opo. Okay, opo, tama. Sige. So, uh, Kong Toby, salamat sa inyo pong paliwanag at aantabay po kami.
Yes, thank you. Thank you.
<laughs>
I appreciate po yung oras na binigay niyo para ipaliwanag, and rest assured, lahat ng po, pati si Majority Leader nagbigay ng ng kanyang assurance na um, papagtanungin sila.
Opo. Opo. Opo.
At wala naman pong tanong doon na hindi natin masasagot.
Mm.
Of course, ang hindi lang talaga natin masasagot kasi minsan may tinatanong sa atin saan ba ginastos yung confidential and intelligence funds. Hindi naman po talaga natin masasabi kung saan saan ginastos yun, di ba?
Oo. Opo, opo. Opo.
Because by the very nature of the funds, hindi naman talaga po pwede. And that is a an issue of national security. Sana naman maintindihan po yung bagay na yon.
Okay. Opo. Sige. Salamat po, Kong Toby, ha. Sa ulitin po, sir. Thank you.
Yes, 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 yes. Thank you very much po. Thank you very much.
Opo. Thank you.
Congressman Toby Tiangco po ang uh, chairperson po ng uh, House Committee on Appropriations sa budget po ng tanggapan ng Presidente.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.